Toy, meron din yan. Hawakan po sa hagdan sa pagbaba. Hahanap lang po kami ng kawayan. Ha? Hawakan at baka po, baka biglang pagbaba namin ay bumaliktad naman. Are, may magandang kawayan. Gagalahin po are. Suklot. Kayo nga ba kasama ko dito pamimikuyo? Umirya, hindi ano. Pakatama na nakuha dito dati. Ay, si Kabis Friend. Yan, yung kubo po. Yan. Dito lang po ah. Sa labak ah. Yan. Dito po kami nagawa ng hagdan. Ni na Utoy. Yan. Kalalayan. Ito mga kaisan, yan.
Ano na?
Sa baba Utoy. Yan mga kaisan.
Ano pare?
Parang kapag ako nag-ubos. Dapat pala Utoy ang ilalim ay ano, may kama. Pag nalaglag ay di <laughs> maganda ang ano.
Bumabagsak.
Ah, pero maganda-ganda namang hawakan ano.
Mm-hmm.
Malaglag man ay.
May pagkakapitan.
Kapit agad ano.
Mm-hmm.
Sa nga, pwede na oh. Yun. Ayos na yan.
Yan, lumapad na.
Yun, mga kaisan oh. Ayos na rin. May ano na po. Mm. Yan. Hanggang baba. May tuor na. Utoy, panalo. Gawa po ng dalawa ni Utoy yan. Panalo na aray. Kapit ako pa sa baba ano, Utoy?
Oo, kahit payat.
Ha?
Meron pa doon isang payat.
Ay, aray. Pwede na aray.
Ah, meron pa ba doon?
Oo. Meron pa naman dun. Utoy oh.
Ay, kabitan mo naman natin.
Kakapitan natin. Ah, sige. Niloob ko na. Ayos lang kaya.
Oo, oo ba?
Kanamang init po maghapon na ba.
Something.
Bye bye pa. Tunaw nga yung ano, yelo sa ibang bansa ito eh.
Sobrang init.
Yung sa Japan, Fuji, Mount Fuji, tunaw. Sa Saudi naman, na ano,
Baka nag-aapoy doon.
na hindi, nag, naulan ng yelo naman.
Ano?
Nga ba, Bilya singko nga ba yung gantong saan nga ba? May niligawan kami dati dito sa ano eh, Bilya singko ata.
Kaya ba yun?
Oo.
Ang sa Bilyasing ko yung palusong.
Yung palusong na ganito.
Nga nga po, meron dong labahan pati.
Oo, limang piso lang ang bayad noon. Ewan kung buhay pa yun.
Nabuhay pa yun, nakapagpaano pa din ng barangay natin ah.
Ah, Bilya singko.
Hmm, nakapagpa-program pa ba? Kaso matagal na ba?
Ah.
Bago pagka-pandemic.
Utoy, di pa. Ay, ayos na pala yan. May pako na ba doon? Ah, pwede na.
Ano po ba ba?
Yari na po rin pataas. Sa baba naman po. Ay, putulin ko na pala rin. Yan, yung dalawa na doon na. Putulin ko na po pala rin. Aba. <laughs> Hanggang ngayon na yan eh. Hapo eh. Aba. Magaling din dumali rin dalawang ari, mga kainsan. Aba. Eh eh. Magaling din. Oh. Ah. Huh. Toy. Nga nga. Huh.
Yung dalawa na po dun. Halos ang nagtrabaho. Kami po yung nagtatabas-tabas po din eh. Kami po yung tatlo ni Nautoy. Sinisilip-silip ko lang po. Ayos na na mga kainsan. Panalo na. Pero laki oh. Lumipad na yung isa, dalawa ito eh. Mag-asawa. May itlog sila oh. Pag sa Pilipinas ay sabihin ay lulo at lula ninyo yan. Lula ninyo yan. Pero sa pag sa ibang bansa, butterfly oh. Sabi niya, look, butterfly sa atin ay huwag niyong papakialaman. Bumisita ang inyong lulo at lula. Yan, biro ano.
Halika na, sumama ka na, Sumama ka na. Ng halaman. Tanim ng halaman. Kasama si Kainsan, Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan. Magsaka sa Handa ka na bang lumusong sa putikan? Lumusong sa Kasama si Kainsan, Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, Sa kubo ni Kainsan. Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan. Basta't kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan. Kainsan, Tunay na kaibigan. Kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan. Kainsan, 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 tunay na maaasahan, tunay na maaasahan.
Yeah, mga kainsan, hapon na naman. Hapon na. Bukas po uli ang trabaho. Ulan lang po ang inaantay namin para makapagtanim na po ng halaman. Akala ko biri babagsak na. Aba, ay wala pa rin. Yari na po. Ah, mga kaisan, isinaka na po ni Kautol at saka ni Kuya Bombay po.
Hahakutan po ng niyog mga kaisan, niyog. Practice. Pag, pag kaliwa lang, liko ng kaliwa. Kuha, kuha, kuha.
Sige, diretso eh. Diretso mo na.
Kuha, kuha. Ha? Toy. Hahakutan natin ng niyog. Ano po yung natatanggal ko? Oh, Kuya Paul, yung tanggalin. Tatanggalin po ito mga kaisan. Ito. Tatanggalin ito mga kaisan pag ano. Yan. Pag uh, kakargahan na.
Kakargahan.
Oo. Para pag tao. Ito. Kuya Paul. Yo. Yo.
Maluang.
Maluang ano. Ito, sampa. Sampa at magmamaniho ka. Dali. Oo, mamaya. Ilagay natin. Ya. Yan.
Toy. Toy. Ah.
Hello muna, hello muna. Hello.
Hello mo na. Ah.
O, dali na. Oo, oh, ba, ba, ba. Dali na. Woo! Ah, pauwi na po. Toy.
Ah.
Kita-kita ka dyan, oh, tinong magics mo.
<laughs> Kain na. Kung meron.
Kaya sila sikauton po natin sa huli.
Sabi ko, nagkasi Jordan lang.
Kaya nga si Jordan, na natatang ulo ko, hindi ako nakapagkape. Oo, totoo yun, totoo yun. Ah, eh, hindi lang tayo magkasundo ay. Kita magsama na uli. Sabi ano, sinabi pa doon ah.
Oo, oo ah.
Ay, walang yang iyay. Di hinati lahat ng gamit, ano, hinati. Oy, oy. Oy, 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 oy. Ya.
Ng thermos na ay.
Di hinati ay thermos. Ah.
Hindi rin lang tayo magkasundo ay.
Magsama lang tayo.
Magsama na lang. Ay, tama nga naman ah.
Hindi daw naman mabubuhay pag wala noon.
Ah, oo. Ako yung iba, hindi ako nagkape, ah, sakit ang ulo ko. Aba.
Oo.
Pero pagkainom ko maya-maya, wala na.
Aba.
Oo, toy.
Walang gamot.
Gamot ay kape. Yan, shoutout po sa mga magkakape.
<laughs>
Life.